Luma na nga yung kubo natin kaya kailangan nga ulit natin pagandahin, kaya naman nagbarnis nga sila ngayong araw. Eto nga mga mare, si tatay, buti na lang nakita ko nga siya nagbabarley. Madalas kasi ay hindi ko sila napapansin. Alam niyo namang si tatay, hindi ko na rin talaga yung pinagkakape ng normal na kape kasi nga ay high blood. Eto kasing barley na to ay pwedeng pwede nga ito sa lahat kaya bagay na bagay nga ito kay tatay. Kaya lang kung minsan ay nakakalusot pa nga rin mga mare. Hindi naman ako napapagod magsabi na mag-barley na lang siya ng mag-barley. At ayan nga, magsisimba nga pala tayo mga mare. Kami lang dalawa ni Ran kasi nga wala mag-aalaga nga kay Gail. Eh gusto na nga lang ni Ran maglakad siguro kasi <laughs> napapagod din maglabas nga ng motor kaya naman naglakad na lang kami dahil malapit lang naman. Nagbibiruan pa nga kami ng mga oras nga na yan. Nakakatuwa nga may taga-ibang bansa nga ang nagsalita nga sa harapan. Eto nga yung mga kaganapan na yung mga pinagdadasal nga yung may mga karamdaman. Galing nga lang nila mga mare, talagang dumadayo sila sa iba't ibang bansa para nga magbahagi nga ng salita ng Diyos. At isa pa nga sa nakakatuwa doon, buong pamilya nga sila mga mare. Sayang nga lang hindi ko na isama nga sila mama para matunghayan nga nila to. At ang mga oras nga na to ay talagang tamang pakinig nga lang din kami dito. At eto, pasado alas 12 na nga nang matapos kaya naman sobrang init na nga rin. Kaya naman sakto meron nga dito nagtitinda ng halo-halo. Sa totoo lang mga mare, pangalawang balik nga namin to. Dapat kasi maglulugaw kami kaya lang sarado, kaya naman dito na nga lang kami sa halo-halo. At eto nga ulam nga natin for today's video. Alam nyo naman si Ran, napakahilig sa ganyan mga mare. Yung pakukuluan lang yung cauliflower tapos lalagyan ng kamatis na may bagoong, ulam niya na yun. Kaya naman ay nagluto siya at hinalo-halo niya na nga ay ng mga paboritong niluluto ni Ran, yung mga basic nga lang. Ay wow, for the vlog siya ngayon. Mga oras kasi na yan, inaasikaso ko nga rin si Gail. Kasi talagang may mga oras talaga na namimiss ko nga yung anak ko. Katapos ko nga magpa-breastfeed nga kay Gail, eto nag-asikaso na nga rin ako ng ulam, itlog na maalat na may kamatis naman. Si Gail sa ganyang posisyon siya, mas nakakatulog yung ginagawa nga ni mama. At eto nga naglagay na rin ako ng sibuyas para mas masarap. Eto nga si Ran, nauna na nga rin kumain mga mare, kaya naman for the kain na nga siya dyan. Pero syempre magpapahuli ba ako kaya kumain na nga rin ako mga mare. Sayang nga lang wala tayong pritong isda, eh tamang-tama nga sana itong mga sausawan nga natin, yung itlog na maalat na may kamatis. Tapos ayun nga mga mare, sinamahan ko pa't nakakamay ako, mas masarap kasi kapag ganun. Itong baby Gail naman natin mga mare, tingnan nyo naman sobrang cute. Anak, yung totoo, ilang buwan ka na ba talaga? Parang 6 na buwan na yung katawan ng batang ito pero magtatatlong buwan pa nga lang siya. Eto nga si tatay mga mare, sa kagagala-gala niya nga, alam niya na nga kung saan bilihan ng ipa. Kasi kung mapapansin niyo, madalas hindi siya makasama sa camera, paano gala ng gala yan mga mare kung saan saan pumupunta. Eh ngayon, nagyaya na bumili ng ipa, kaya naman mga mare, pumunta nga sila dito. Dito lang pala ang bilihan ng ipa na dadaanan nga lang natin, hindi ko to napapansin mga mare.
Marami kasi ako nabasa na nagsuggest na mas maganda nga daw lagyan ng iba yung itik. Para nga daw mga mare, hindi nga madumihan yung itlog. Tama naman nga kayo kasi mahirap nga din maglinis lalo na kapag sobrang tigas na nga ng dumi. Kaya ayan, bumili na nga sila ng mga ilang sako nga mga mare, kasya na siguro to. Eh, sakto naman pagdating nga nila dito, ang dami nga nilang nakitang itlog. Dahil mga mare, nasa 44 or 42 na nga yung mga nakukuha nga ditong itlog, kaya di ba napakarami na nga. Eh halos 60 lang naman ito mga mareng itik natin, so konti na nga lang yung hindi nangingitlog, kaya pwedeng pwede na yun. Sabi nga ni mama, dagdagan nga daw natin mga mare, kaya lang wala na tayong mapaglalagyan. Okay na muna siguro tong ganito nga karami mga mare. Kaya naman ayan si tatay namulot natin na yung pechay nga natin, halos kinain na nga rin ng uod. Halos 2 araw ata hindi ako pumunta dito, pero tingnan nyo naman mga mare yung upo, nagsipaglaki agad. Nyo mga mare, ano kayang magandang luto nga dito? Uy, alam nyo na kung ano yung magandang luto dito, ano? Kami sardinas lang ay okay na nga ito. Ito nga si Kuya Nolo, tawa na naman nga ng tawa. At eto nga nagsaing na nga rin sila kasi dito nga sila kakain. O siya, sa mga naghahanap kay tatay, eto na, titigan nyo na nga si tatay. At ayun nga, nagbarnis na nga rin dyan si tatay mga mare para lalong gumanda yung kubo natin kasi luma na nga tingnan dahil ang tagal na nga rin mula nang mabarnisan to. Buti na nga lang meron tayong natirang barnis galing dito sa isa pa nating kubo nga mga mare, kaya dyan na nga lang nilagay. Eto nga mga mare, dinidilig ni Kuya Noling kamote natin. Meron na nga daw tong kamote sa loob o laman. Sabi ko nga, edi maganda yan kasi nga paboritong paborito ko ang naghuhukay nga ng kamote. Alam nyo naman yung kamote, isa sa mga naging laman na ng tiyan natin noon. Bukod nga doon, may tanim kasi talaga nun si tatay. At eto kasi naki piniplex pa nga itong mga kamatis. Dahil nga kakain nga sila dito, ang gaganda ng pagkapula nga ng kamatis ngayon. Kaya lang nga mga mare, hindi nga namin pinatas lahat kasi may mga bisita nga tayo. At eto, magluluto na nga sila dito mga mare, kaya hugasan na nga rin ni Naki. Hindi ko na nga rin masasabi to mga mare, tanghalian to kasi hapon na to, baka nananghalian na nga sila. Nabasa ko kasi sa post ni Naki na panghapunan na nga daw nila to, maagang hapunan ganun. Kayo ba mga mare, naranasan nyo alas 5, alas 6 pala naghahapunan na? Tapos pagdating ng alas 7, gutom ulit, di kakain ulit mga mare. Eto na nga si tatay, pinupunasan na nga to para mabarnisan. Iba rin talaga ang nagagawa nga mga mare ng ganda nga ng barnis. Tingnan nyo, oh, kuminang na ulit yung kubo nga natin. Ang ganda na tuloy ulit mga maring tingnan. Pati nga sahig, eh, pinupunasan nga ni tatay habang abala sila dyan, si Naki na abala sa pagluluto nga dito ng kamatis. Nako, masarap kasi din talaga to mga mare. Purong kamatis lang tapos lalagyan mo lang ng itlog, eh solve na solve ng ulam nyo. Isa nga to mga mare sa paborito nga namin noon. Talaga namang nauubos namin yung kinakain nga namin kanin kapag itong ulam. Mas masarap pa nga to kung tuyo nga din mga mare. Kaya lang alam nyo naman si tatay, bawal nga dun. Abay dun nga siya nadali mga mare. At eto nga, nagpunas na nga rin siya dyan sa lamesa. Pagkatapos nga nila magbarnis, eto't kumain na nga rin sila mga mare para maya-maya ay makakauwi na nga rin sila. Ay wag ka, may pasinangag pa nga sila, ay sana all talaga.
Kaya pala anong oras na dito ay hindi pa nga sila kumakain siguro kasi busog na busog nga sila. O ayan, pagkatapos nilang kumain ay inasikaso naman nila ang pagbubuhos nga dito ng ipa. Hindi hindi na nga si mama mahirapan magpunas nga ng itlog kasi malinis na nga mga mare dahil may ipa na. Kaya lang mauutak eto mga maring itik nga natin, sa ilalim sila nangingitlog. Kumbaga tinatabunan kaya naman hirap din hanapin. Eh, minsan naaapakan tuloy nila, eh sayang din yung isa mga mare. Kaya ayan si tatay, pinaghalo-halo na nga dito habang nagpapakain nga si Kuya Noli at nagpapainom ng itik. Tiyak na mae-enjoy na nga nila ang paglalakad nga dito kasi hindi na nga maputik. Ay naku, kapag nagkatubig nga lang, yun lang. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.